Pagkatapos ng aking doctor's appointment, syempre, pumunta kami dito sa Vietnamese Grill.
Nga
Pala ang kanilang receptionist or waiter at ang tinanong ko sa kanya kung Filipino ba siya. Hindi pala, siya pala ay Vietnamese.
pala
Kami pupunta sa dati namang gawi doon sa Filipino restaurant pero ayaw, sabi ng asawa ko ayaw na daw niya doon.
ay
Nadi-disappoint sa aming papunta last time kasi hindi masarap ang pagkain at parang panis na.
dahil nga
Gustong gusto kong kumain kasi gutom na gutom na kami guys. Wala ka pa, wala pa kaming pamahaw. Ay alas onse na ng udto.
na ito
Naisipan niyang pumunta dito kasi malabyan raman guys kasi galing man siya sa kanyang ano doktor din.
ay
Kinuha din siya na papers na malapit lang din doon ang Vietnamese Grill. Nga, hindi siya masyado kalakihan ang restaurant na ito pero malinis at saka overlooking.
nga
Nga pala siya dati nagpupunta.
king
Ngayon lang siya nakabalik. Chares.
sarap
Naman talaga guys ang pagkain ng Vietnamese kasi nga gustong gusto ko rin yung mga pagkain nila.
ela
Anyways, more on gulay po talaga ang kanilang pagkain guys. Ang nasarapan po talaga ako is yung puso.
tapos
Tapos si Gabi kasi nandoon siya sa kanyang eskwelahan. So naisipan namin na mag-take out na lang kami or pag merong sobra yun na lang ang dadalhin namin.
syempre
Siyempre, ito nga pala ang kanilang menu. O, tingnan nyo guys. In-order lang pala namin guys is yung pho soup at saka fried rice. Kakaiba, ang sarap lang talaga ng kanilang fried rice guys at saka yung pho soup. Di nakakasawa guys, hindi ko alam bakit. Ang sarap-sarap talaga.
anyway
Anyway, so ang asawa ko lang nag-order guys, oy, kasi siya naman ang magbayad. Saka wala naman akong kaalam-alam kung anong masarap at anong hindi. Chares.
dahil
Dahil wala pang order, so binigyan kami ng tempura at ang si Diwa naman ang nasasarapan naman talaga siya sa tempura guys. Oy. Pero bago kumain, so pumunta sa restroom, naghugas ng kamay.
Hello guys! So nandito kami sa Vietnamese Grill. Machares! Nag-upgrade namin sa among buffet dito sa Filipino restaurant guys. Ninaan namin diri nagkaon sa kuan, Vietnamese Grill. Na ako'y complete blood work karon lang minahuman. Ni diri as sa Vietnamese Grill. So, hugas-hugas sa atong mga kamay. Si Gabi, amo na lang siguro tong ano, mag anong tawag ano, mag-take out na lang mi para kay Gabi kay mga on diri. Charis! Akong bana, di na siya ganahan dito mukaon sa Filipino resto kay na-disappoint siya guys. <laughs> Na-disappoint siya. Bitaw ay parat man gud na usahay nga lami, na usahay nga walay lami. Nya katong last time namong adto, pinaka worst dito kay murag panos na ang mga pagkaon. Mm, nya murag kuan siguro ba mga pagkaon karon nya murag ilang ring gi kuan pagkaugma, ilang ipagawas utro pagkaugma, init-initon lang nila. So mahibaw-an din nimo nga kuan So last stop, pero na mo adto lami pa siya, murag presko, kaduha, so-so, pagkatulo. Kuan di na gid kaayo pag ikaupat na mo na gyud pinakakuan gyud munang wa na siya. Okay, adto na ko guys.
Yun, order order na kunuhay mga person guys. Oy, chares.
Iwan naman, oy, nalingaw naman siya. Ay next pick ko sa kasi mag, hindi siya magmaoy-maoy siya guys ba. Pero hindi naman pala nagmaoy-maoy guys. Na enjoy-enjoy naman talaga siya dito. Kung gusto niya guys yung crackers, nasasarapan siya guys. Hindi siya kumakain ng kanin. Talaga siya nagpo-focus sa crackers. Um, hindi, iwan ko lang kung crackers ba yan o tempura ba yan. Basta yun na yun. Man sila dito na pangbata. So doon ko nilagay si Diwa sa kanyang upuan. So ngayon lang kami talaga nakakain ng formal oy sa restaurant oy kasi kasi iniisip namin magdadala kami ng two monkeys, baka magmaoy-maoy sa restaurant, mauwawan man kami guys. Hindi kami kumakain, chares. Hindi dahil sa hindi ko makamakain, wala talagang pera pang bayad oy.
Tuhan ko talagang pagkain nila guys. Ang sarap-sarap talaga guys. Uy, gusto ko maulit yung ano oy, or mag-awat-awat ako, magluto-luto ako ng ganun ba.
Ano, magluto-luto kaya ako ng ganun no, gayahin ko yung luto ng ganun kasi ma- marire-research naman siya kung paano siya lutuin.
Finally, nandito na rin ang puso. Ang sarap-sarap nito.
Sa English, ang tawag nito guys ay beef noodle soup. Bakit beef noodle soup guys? Kasi nga may slice na beef at meron ding uh, parang vermicelli na pansit. Nahan talaga ako kasi mayroong tauge. Saka ang gustong-gusto ko talaga ng amoy kasi napaka ano, napaka-inviting. Fresh na fresh talaga guys yung tauge, hindi talaga nila lulu- niluluto. Ina-add lang siya talaga sa mainit na sabaw. Tingnan nyo naman guys. Oh, ay, ang sarap-sarap niyan guys. Charis! Yahan ko kaya talaga ito baha kahit araw-arawin ko tong kainin, hindi ko talaga ako magsasawa nito. Tsaka yung fried rice nila guys, ang sarap-sarap din, buong-buo yung shrimp at saka yung slice ng chicken. Pag uh, slice nila ng white onion, hindi niliit-liit. Parang nilalaki nila. So, diba kakaiba ang sarap. Sarap talaga kumain pag gutom na gutom ka na talaga, tas may sabaw, tas ganito ang klase na sabaw. Oh my G. Dahil nga may sobra at syempre dadalhin namin kasi meron pa si Gabi. Buti naman si Diwa ay good mood. Chares, tumatawa lang siya. Busog ng mga person. Chares. So, hintay-hintay lang kami sa isa kasi maglabas na kami guys. Yun na nga guys, malapit lang pala sa beach ang pinuntahan namin na Vietnamese Grill. So ngayon magsuroy-suroy kami doon papuntang beach. Ito nga pala ang mga building na malapit sa beach guys. So ang nakatira lang dito is yung mga jajaman. Taas ng building dito guys, malinis, maaliwalas, maganda din ang view. Dito po talaga ang Marriott Hotel. Saan dito nagtatrabaho ang asawa ko for fifteen katuig, oh my G. Was before. Pero ngayon, wala na. Nagpahayahay na lang siya guys. Oh, grabe masad niyang kayod sa unang panahon. Munang karon, relax-relax na siya. O tuod ni ang beach guys. So naay dagat, naapagay nangaligo. Kasagaran ng nangaligo guys, mga puti. Uy, nakita nga mga ito nangaligo. Alright, so labas na kami doon sa beach no. Papunta na kami doon sa Aldi. Kadaan nga pala kami dito sa Intercoastal Bridge. Kailangan namin mag-stop guys kasi yung tulay, papataas ang tulay kasi may dadaan na
Boat. Lalo na pag yung boat na malaki, kailangan itaas yung tulay, di ba? Nakita po kayong tulay dyan, tumataas po yan siya guys kasi dadaan yung barko. Dadaan naman yung barko, magbaba din yan mamaya. Ito sila ka high-tech dito guys, oy, high-tech or high-tech. Ayan, bababa na yan siya guys kasi magdaan ng mga sasakyan. Pati kami, magdaan na kami guys.
Siyempre,
Siyempre, tataas na din yung parang Uh, bar. O yan, nagtaas na siya guys. Dalawa nga pala yung bar na street at yung isa tataas din yan para makadaan na yung sasakyan. Anyways, bago kami pupunta ng Aldi, dadaan muna kami dito sa downtown Las Olas.
mga rich
Rich people lang talaga ang makapagpatayo ng bahay dito guys o ang naninirahan dito kasi napakamahal po talaga dito ang bahay pag sa downtown na Las Olas.
na
Amaze lang talaga ako guys sa mga boat, mga yate, di ba? Nandito, tas may bahay din sila malapit din sa kanilang mga yate.
te
Nila silang balkony, nanda din sila yate, di ba? Dato kay sila oy. Nila pong swimming pool kay overlooking kaayo kay inigtan-aw nimo nada din dagat imong makita.
ta
Nasa feeling ba niya inigmata nimo sa buntag pakapika-pika ni gawas nimo na swimming pool din makita din nimong mga barko, di ba? Oh my God. Pala mga bahay dito guys, tingnan niyo naman oh, ang gandang-ganda ng mga bahay at saka ang lalaki, ang linis-linis at saka maganda ang kapaligiran.
ki bali
Yung mga nanirahan dito guys, yung mga dato kaayo, minsan wala sila, ilalang mga housemaid ang nasa ilang balay.
lay
Garan mga dato guys, mga busy kaayo, mupay dato, mupay busy sige himog kwarta. Ang pobre or ang pordoy, agoy, wala sige higda-higda, makakaon lang tulo sa isa ka adlaw, wa na, mura nag si kuan attorney Cupido.
ang to
Mga kugihan kaayo nya, di ra ba na sila gausik-usik nya, once mamalit na sila maggrocery na sila guys.
guys
May ra ilang paliton nga kanang dili masayang nga enough lang sa isa ka adlaw. Ano nga sila no mga healthy kaayo, mga niwang, mga slim, mga healthy.
Pero
Sila ang dato, mga niwang. Kita dani nga pur purdoy agoy dakog tiyan unsa ra may ilamon chares. Ano talaga dito guys, bali kasi pang mga mga mayaman dito guys, mga slim, mga healthy.
ano mas
Maglalabas lang sila, simple lang kaayo sila guys. Hindi sila ano. Pag ang mga ano dito, mga majirap maggrocery, grabe namang make up, makapang make up oy, para mong pupunta ng pageant.
nga
Dato, oh my God, nakapang-uranay ra in town guys, di mo mahilan nga dato, pero dato di andahan talaga ako sa mga bahay dito, oy, na parang nai-inspire ako ba, chares.
ay na
Napaka-peaceful dito guys, walang ingay, wala ka talagang ma maririnig na marites dito guys.
nakakita
Kitang tao sa labas, no? Nang doon sa bahay nila, sa loob, hindi mo makikita na sa labas. Wali, mga katabang lang talaga ang nandoon sa kanilang bahay kasi busy man yan sila guys.
guys.
Negosyo si in the other country, yung ganon. So minsan nagbabakasyon lang sila, bakasyon lang sila dito, yung ganon. Pero pag ano, busy-busy talaga yung mga dato guys. Ang laki-laki ng mga bahay, oh, tingnan nyo naman guys, oh.
Guys.
Napakalinis ng kapaligiran, napaka-organized. Gusto ko talagang magsuroy-suroy ba, magtingin-tingin lang sa kapaligiran, nabubusog ang aking mga kamatahan.
Tos
Charis.
Suroy
Muna tayo guys, tingin-tingin tayo sa kanilang mga bahay. So mga bahay nga pala dito guys, hindi mo makikita ang scene dito na roof guys.
sin.
Tile roof po talaga ang kanilang mga atop. Roof din naman ang aming bahay guys, pero hindi naman malaki. Di gaya dito, ang laki-laki ng kanilang mga bahay.
Ay.
Millions of dollars na pira, hindi ka makabili ng bahay dito ba? Ang mahal-mahal ng mga bahay dito. Lalo na pag nandito sa downtown, ay nako.
Hello. How's school?
Great.
What did you eat at the school?
Look at this.
What is it?
Hmm? Hmm?
Empty? Yeah, there's no blanket. Yeah, at the school.
Yeah.
So what did you learn?
Counting and learning.
What else?
Learning A B C.
Learn A B C?
Yeah.
And then?
Not eat lunch.
Huh?
Not eating lunch.
Not no eating lunch? No, no, no breakfast and lunch? You don't, you don't have food? You don't eat anything there? Oh my God. Don't eat anything there, my love.